Dito naman yung hindi pa natin naawat na mga biik. No, medyo namayat lang yung mga inahin sa dami ng mga biik nila. Tsaka halos mag ano na to, malapit nang iawat tong mga biik niya. Ayan yung mga biik natin. Ito yung maraming biik, oh. May siyam na biik ito. Hello, kumusta na? Oh. Ito naman yung bahay nila. Ito naman yung mga naawat. Oh. Hello, kumusta na? Itong naawat na naming mga biik to. Malalaki na yan, oh. Yan sila. Mga naawat na natin. Magdadalawang buwan na rin to. No? Ayan. Tapos yung may free-range area yan sila dyan. Nilambat lang natin ng net since maliliit pa naman sila. So, pagkatapos kumain, dito yan sila lumalabas din. Ito iba, naka free range lang yan dyan yung mga biik na di pa naawat kasama ng mga nanay nila. Yung ibang inahin nito, may mga naglalandi na, may mga buntis na rin, pinasok na ulit natin doon sa free range area. Yung likod, yan yung free range area ng mga inahin. Ayan. Tapos meron tayong mga kambing dyan. Oh. Dito, di na natin sila makita. Ito, nakalambat to ng hog wire. Itong part na to. Ito yung gamit nating lambat to. Lambat yan siya. So, yan, medyo malawak-lawak din yung area nila dyan. Yan yung mga naka free range naman. Oh, nandito naman yung mga biik natin, oh. Gutom na sila daw. Iyak na, oh. Dali lang. Oy, dali lang. Hindi muna natin yung kanilang kainan. Tabi. Ode, ode, ode. Ayan, gulong muna yung pinagpakainan namin. Actually, may part sila dito ng kainan na. Kaso, ano pa lang yan? Hindi pa pwede yan. Masyadong malalim pa. Oh, tara. Ay. Pwede din. Ayan, lagay na natin yung pagkain. Ayan, oh. Gutom na gutom na talaga. Hindi na daw kaya-kaya. Oh. Medyo tumahimik na. Ang mga gutom na gutom na talaga sila, oh. Hindi na makaya-kaya daw. Sige. Lakas na kumain to, oh. Nung una, grabe ang challenge nila ito sa kanila. May mga nagka-diarrhea dati. Buti ay gumaling.
O, yan. O, dalawang gulong muna ang ating pinapakainan sa kanila kasi pag dito, medyo malalim pa. Nahihirapan pa sila. Pag malalaki na sila, bagay na bagay na tong mga pakainan natin dito. Yan. Tsaka may inuman din tayo dito. Maglagay tayo dyan ng inuman. O. Ayan, yung inuman nila. O, lilinisin pa natin yung kabilang part. Doon sila nadumi sa kabila. Dito naman sila natutulog dyan sa side na yan. Tapos dito sila nakain. Ayan. Yung mga maliliit din sa labas, pakainin ko rin yan. Okay, dede lang. Oh. Gutom na gutom ang mga biik. Ito rin, kumakain na ito mga biik. Pinapakain ko na rin yan. Ito naman yung mga sabik ko ng mga biik, oh. Sabik na kumain. Dili, dito, dito. Oh, di, oh, di, oh. Ayan. Sabik na rin kumain yan, oh. Lagay na rin natin ito pagkain nila. Ayan. Eh. <laughs> Lakas na rin kumain. Ang biik natin ito. Stogi, stogi. Pag ito ay nandito yung mga manok at pabo, agawan to sila. Kaya tinatao natin na wala dito yung mga manok. Minsan kinukulong muna natin yung mga pabo bago pakainin. May mga manok man pero mga ilan-ilan na lang kasi pag sobrang dami to, hindi na sila halos makakain. Masaklap pa, minsan naaway pa yan sila. 16. So 16 piraso yung biik natin. Na may iba lang hindi nakain pero okay lang yan kasi nadidi naman yan sa nanay nila. Ayan. 16 pirasong biik itong nandito sa labas. Ayan, no? Gustong gusto nila yung pagkain nila. Ayan. Katapos naman kumain ng mga biik natin, lalabas na rin yan sila, oh. Ayan na. So, dyan naman sila. Oh, patapos kumain yan, lumalabas yan. So, dito naman yan sila nadumi. Naku, may isa na hindi nakasya doon sa ilalim. <laughs> Ayan na sila. At dito naman ngayon sila. Diyan sila nadumi sa, dito sila nadumi sa ano, sa lupa. Ayun, maganda at nasanay sila na dito sa lupa na dumi. Dito na yan dudumi lahat. May umiihi. So dito maganda, natutuyo agad yung dumi, hindi na kailangang ihalo pa doon sa tubig. Hindi kailangang banlawan ng tubig. Ayun dyan, kusang natutuyo yung mga dumi nila. Lumalabas sila dyan para dumumi. So yun lang yung dito sa Freerange, pagka may Freerange area sila. Kasi itong mga biik na to, dati rin silang katulad nung kanina, yung mga biik na nasa labas. So, dati silang ganito rin. Yung mga inahin nila ay nakatali, tas sila ay ganyan. So yun yung nakasanayan nilang paligid. No, kaya talagang stress free sila pag nandito sila sa area na to. Tapos pumapasok yan sila doon para kumain at doon matulog. So ayan, no, yung ating simpleng pag-aalaga ng mga biik. At muli po, maraming salamat sa inyong panonood. Happy farming po!